Mas pinaigting ng PNP Isabela ang kanilang operasyon upang tiyakin ang katahimikan at seguridad sa lalawigan. Sa inilabas na Operational Accomplishment ng PNP Isabela, 19 na baril ang nakumpiska at isinuko ng mga residente habang dalawang pampasabog ang nasabat. Bagamat walang inarestong may dalang loose firearms, naging matagumpay ang kampanya dahil sa kooperasyon ng mamamayan. Naaresto rin ang 36 na wanted persons, isang most wanted person at limang top most wanted person sa buong lalawigan sa 42 magkakahiwalay na operasyong isinagawa ng PNP Isabela. Patuloy naman ang pagtutok ng PNP sa mga operasyon upang panagutin ang mga salarin at panatilihin ang katahimikan sa komunidad. Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan. Kaya naman 50 pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag-DTX 500 na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and production. Sa DTX 500, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Sena Mariakdang, Idol.
IFM News.